Sampung piso sa kada sako na nahahakot na basura. Yan po ang pakulo ng lokal na pamahalaan ng Biñan para mapabilis ang paglilinis sa lungsod na nasalanta ng mga nagdaang bagyo. Pero ang naipong basura, hindi raw itinatapon kundi ginagawang hollow blocks. Nakatutok si John Consulta, exclusive.
Maaga pa lang, sumabak na ang mga bangkerong ito, bitbit ang kanilang mga pangsalok, hindi para manghuli ng isda, kundi para mangolekta ng basura sa mga binahang lugar sa Biñan, Laguna. Sampung piso kada sako ang bayad ng Biñan L G U sa mga bangkero at volunteer na residente. Ang mga basurang napadpad sa mga barangay tulad dito sa Barangay Malaban, dinala ng baha galing sa matataas na lugar at sa pag-apaw ng Laguna de Bay dahil sa managdaang bagyo. Si Richard nakakuha na ng three hundred twenty pesos sa kalahating araw na pangongolekta ng basura.
Napagkakitaan pa po ngayon ng ano, imbis na nakatambay ka lang, magano ka ng, manguha ka ng basura, magkakapera ka pa.
Binigyan ng antibacterial soap, antifungal cream at gamot laban sa leptospirosis ang tumulong sa pagkuha ng mga basura. Aabot na sa apat na dump truck o dalawampung toneladang basura ang nahakot sa proyekto.
Una, nababawasan yung dami ng bangkero na nagsasakay ng pasahero. Kasi ang dami na eh. Pangalawa, of course, eh, syempre, yung lumilinis. At syempre, pangatlo, nagkakaroon ng hanap buhay. Yung mga gusto talagang uh, magkapera. Ito yung pera sa basura. Kapag ito ay pinalutang-lutang natin, tayo rin ho ang magkakasakit.
Matapos masegregate ang mga basura, dinadala ang mga plastic sa recycling facility na ito ng Biñan L G U para dumaan sa isang proseso para muling mapakinabangan ng lungsod. Pagkatapos dumaan sa shredding machine, inihahalo bilang component sa white sand, brown sand at semento. Ang finished product, eco-friendly na hollow blocks na twenty percent gawa sa basura na ginagamit sa mga pampublikong gusali at infrastruktura sa Biñan.
Malaki pakinabang ng basura kasi nakakapatibay yan doon sa hollow block at bricks natin. Hindi po tinipid ang uh, materyales at yung, yung pong lahat po ng uh, formula na dapat po magpatibay sa hollow blocks ay sinusunod po natin. Bukod sa nare-reduce ang basura, nakakatulong pa sa ekonomiya ng lungsod ng Biñan.
John Consulta, nakatutok, twenty-four oras.